Lakas basang-basa. <laughs> At ang ganda ng ano, ang ganda ng effect. Wow, ang puti ko naman masyado dyan. <laughs> Oh my Lord. <laughs> Basang-basa, oh. Naglagay ako ng ano, ng soothing gel. Naglagay ako ng soothing gel, guys. At saka ang ganda ng effect. Naka-U-light camera kasi ako. O, diba? Plus yung light ng aming, ang liwanag ng aming lights. O, diba? Ang puti. Sana all. Sana true, charot. <laughs> Matutulog na kasi ako. Tapos ako'y naghilamos. Tapos, pagkatapos ko maghilamos, ay naglagay ako ng soothing gel. Ngayon, nakatapat ako sa electric fan dahil papatuyuin ko lang siya bago ako humiga. So, yun lang. Wala lang, na-share ko lang, guys. Diba? Naparami yata ang lagay ko. Naparami yata ang lagay ko kasi tingnan mo. Grabe naman yan. Basang-basa naman yan. Buong buo. Pati yung liig nilagyan ko, guys. Pati yung liig nilagyan ko. O, diba? Pag dumating yung time na ganyan na talaga ako kaputi at kakinis sa personal, huyo ka sa akin. <laughs> Charot! Char lang, char lang. Charot lang po. Wala lang, na-share ko lang. Ganda, no? Ganda, no? Ganda. Ganda ng effect. You like yan. So, wala lang, guys. Yun lang, na-share ko lang pala. So, kailangan ko lang patuyuin ito. Tapos, matutulog na ako. And then, see you tomorrow. Thank you for watching, guys. Pa-like and share my live. Live! Hindi na pala ako nagla-live. Pa-like and share ng aking video. So, ayan. Daldal ko na naman. Dami ko na naman daldal. Kanina, busy ako sa ano. Hindi ako nakagawa ng video. Ay, hindi. Marami akong ginawang video kanina, pero mini vlog wala. Kasi ako'y naggawa ng mga video sa aking pag-affiliate. So, wala lang. Yun lang, na-share ko lang. Ayan, konti na lang. Malapit na siyang matuyo. So, hanggang dito na lamang, guys. Again, thank you so much. Please like and share. But first, watch muna ng full video. Okay? Yan lang, babush. Char.